Ayun guys, kaya siya mabilis bumaba yung tubig. Kasi meron siyang leak. Titingnan natin yung leak niya dito. Ayan. Dito, ayan. Ayan. Ayun. Ayan ang leak niya. Lakas. Ayusin natin yan. Ayan, hukayin natin yan. Pupunta yan dun sa loob. Filter pump. Ayan, ito yung filter pump niya. Ayan. Ayan. Ayusin natin. Ayan, hukayin natin yan, boss. Lakas. Ang lakas ng tagas, oh. Ayan. Yan, nauubos ang tubig ng pool. Ayan. Punta yan dun. Sa swimming pool. Ayan, oh, naghahanap buhay po, oh. Tingnan mo. Naghuhukay ako ng leak swimming pool. Ayan, oh.
Ayan. Pag natapos ko yung trabaho, yan, magkakapera ako. Bibigyan kita. Ay, hindi pala bigay. Hiram yun, di ba? Utang pala yun. Hirap kumita ng pera. Ayan, ma'am. Nakalinis na ako, ma'am. Okay na yan, ma'am. Oh. May bumubuga na ulit. Dati wala.
Nice.